In Ateneo de Manila University shooting. Isang insidente ng pamamaril ang naganap sa loob ng Ateneo de Manila University (ADMU) campus sa Quezon City ngayong linggo na nag-iwan ng isang taong namatay at nasugatan. Kinumpirma ito ni Quezon City Police District Director Brigadier Ramos Medina ang mga nasawi sa mga mamamahayag. Ilang sandali matapos ang hindi pa pakilalang gunman ay dinala sa kustodiya ng pulisya. Ayon sa mga nakasaksi, ang pamamaril ay naganap habang ang Ateneo Law School ay nakatakdang magsagawa ng kanilang commencement exercise sa alas 4 ng hapon ngayong linggo. Si Chief Justice Alexander Gesmundo ay dapat sana maging speaker ng graduation ng seremonya. Ngunit nasa biyahe ito nang mangyari ang pamamaril at pinayuhan siyang bumalik na muna ayon sa Supreme Court spokesperson na si Brian Keith Hosaka. "The Chief Justice is safe," he added. The Guidon, ang student publication ng ADMU, ay nagulat din na ang campus ay naka-lockdown. Nagpadala na rin ang National Bureau of Investigation (NBI) ng isang team ng mga agent nito sa ADMU campus upang imbestigahan at magbigay tulong sa mga victims at school authorities. Kinansela rin ng ADMU ang Ateneo Law School's commencement exercises. "Ateneo is continuing to work with the police and other authorities to deal with the incident," sinabi ng unibersidad sa isang tweet.